Hello mga lods. Ngayong umaga mga lods, mamumulot tayo ng itlog sa ating itik. So maganda nito ngayon mga lods, hindi na maputik ang ating itlog kahit na umulan kagabi kasi nilagyan natin ng rice hull. So kung hindi natin nalagyan ng rice hull, talagang napaka maputik mga lods. Madumi yung ating mga itlog. So ngayon, uh, pupulutin natin na maganda, no? Maganda. So ito yung itlog mga lods, oh. Kahit na medyo basa siya. Yung iba kasi nababasa kasi doon sila ng itlog sa walang yero. Oh, dito ang gaganda na mga lods, oh. Uh, so, B Gs. Six. Ayan mga lods, bahagyang bumaba ang ano, production kasi ano sila kahapon, natugaw. Duse. Ayan mga lods, oh. Ayan yung iba nababasa. Dito mga lods, oh, malilinis na yung mga itlog kasi nga wala nang putik, oh. Yan.
Yung nasa ano, nasa labas ng ano, basa siya pero hindi maputik. So, hindi naman talaga natin maiwasan na mabasa kasi yung iba doon sila ang itlog sa walang yero. Pero ah, yan, hindi pa nga nakumpleto. Dapat ah, malagyan ng yero lahat. Ah.
Kadawat sa sila.
Ay, mora jud taon na itong kuha aron lad mga lods. Mora na to ang collection tulo ra ka balde. Bi ingon ni ingon are la say nare. Inana kay binaldi ko na mo kwarta pero mo utang dirham.
Binalde.
Hello mga lods. Ito, pinupunasan natin ang ating mga ano mga lods, mga itlog. Yung collection natin, natin today. Kasi yung iba basa. Diretso na to sa incubator natin. Gamit natin incubator, hindi yung ano, rice hull. Yung mga malilinis, hindi na natin. Tulad nito, mga ganito, diretso na. Ayan po mga lods. Yan po lahat ng na kolekta natin, no? So, ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve, three lang po. Medyo bumaba po ngayon kasi na-stress sila kahapon sa ginawa nating pag-change ng rice hull. Pero babalik din yan. Dalawang araw siguro. So, ayan mga lods. Yan yung kaibahan sa may rice hull at sa wala, sa maputik nating mga itikan. So mas malinis ang ating ano, ang ating itika, itlog pag may rice hull. Okay. Pag wala, kung walang rice hull tapos umulan, napakamaputik talaga, napakadumi ng ating mga itlog. So ayan lang po mga lods. Kung nagustuhan nyo ang ating videos, eh, paki-like and subscribe naman dyan po. So ayan po, maraming salamat. I-load na po natin ito sa incubator. Bye po.